Si Micas at ang Lahi ni Dan. Ikalabing walong Kabanata. Nang mga panahong iyon, walang hari ang Israel. At sa panahon ding iyon, ang lahi ni Dan ay naghahanap ng lugar na matitirhan nila at magiging sa kanila. Sa mga lahi ng Israel, ang lahi ni Dan ay hindi pa natatanggap ang lupaing mamanahin nila. Kaya nagsugo ang mga lahi ni Dan ng limang matatapang na lalaki sa kalahi nila para maghanap ng matitirhan nila. Ang limang lalaki ay nagmula sa mga bayan ng Zora at Estaol. Nang umalis na sila para maghanap ng lugar, nakarating sila sa bahay ni Micas sa kabundukan ng Efraim, at doon sila natulog. Habang naroon sila, nalaman nilang hindi taga roon ang binatilyong Levita dahil sa pagsasalita nito. Kaya tinanong nila ito, "Bakit narito ka? Sino ang nagdala sa iyo rito? At ano ang ginagawa mo rito?" Ipinaalam niya sa kanila ang ginawa ni Micas sa kanya. Sinabi niya, "Nagtatrabaho ako bilang pari ni Micas at pinapasahod niya ako." Sumagot ang mga lalaki, "Kung ganoon, pakitanong mo naman sa Diyos kung magiging matagumpay ang paglalakbay naming ito." Sumagot ang pari, "Huwag kayong mag-alala. Sasamahan kayo ng Panginoon sa paglalakbay ninyo." Kaya nagpatuloy ang limang lalaki at nakarating sila sa Laish. Nakita nila na maayos ang pamumuhay ng mga tao roon tulad ng mga Sidoneo. Mapayapa ang lugar at mabuti ang kalagayan ng mga tao. Ang lugar na ito ay malayo sa mga Sidoneo at wala silang kakamping bansa. Nang bumalik ang limang lalaki sa Zora at Estaol, tinanong sila ng kanilang mga kababayan kung ano ang nakita nila. Sinabi nila, "Tayo na! Nakakita na kami ng pinakamabuting lugar para sa atin. Bilisan natin. Lusubin na natin ang lupaing iyon. Ibinigay na iyon sa atin ng Diyos. Malawak at masagana. Naroon ang lahat ng kailangan natin. At isa pa, mapayapa ang lugar na iyon, kaya hindi sila mag-iisip na may mangyayaring masama." Kaya mula sa Zora at Estaol, umalis ang anim na raang armadong lalaki mula sa lahi ni Dan para makipaglaban. Nagkampo sila sa gawing kanluran ng lungsod ng Kiryat Jearim sa Huda. Ito ang dahilan kaya hanggang ngayon ang lugar na iyon ay tinatawag na Kampo ni Dan. Mula roon nagpatuloy sila sa paglalakbay hanggang sa nakarating sila sa bahay ni Micas sa kabundukan ng Efraim. Pagkatapos, ang limang lalaking iyon na nagmanman sa Laish ay nagsabi sa mga kasama nila, "Alam niyo ba na ang isa sa mga bahay dito ay may espesyal na damit ng pari? May Diyos-Diyosan na nababalutan ng pilak at iba pang Diyos-Diyosan? Ano kaya ang dapat nating gawin?" Matapos nilang magdesisyon kung ano ang gagawin, pumunta sila sa bahay ni Micas at nangumusta sa binatilyong Levita na nakatira roon.
Habang nakatayo sa pintuan ng lungsod ang pari at ang anim na raang armadong lalaki na kalahi ni Dan, pumasok ang limang espiya sa bahay ni Micas at kinuha ang espesyal na damit, ang imahen na nababalutan ng pilak, at ang iba pang Diyos-Diyosan. Nang makita ng pari na pinasok ng limang tao ang bahay ni Micas at kinuha ang mga gamit, nagtanong siya sa kanila, "Bakit niyo kinukuha iyan?" Sumagot sila, "Huwag kang maingay. Sumama ka sa amin, dahil gagawin ka naming pari at tagapayo. Ayaw mo bang maging pari ng isang lahi ng Israel kaysa ng isang bahay lang?" Nagustuhan ng pari ang inaalok sa kanya, kaya kinuha niya ang espesyal na damit, ang imahe na nababalutan ng pilak, at ang iba pang mga Diyos-Diyosan at sumama sa kanila. Habang naglalakad sila, nauna sa kanila ang kanilang mga anak, mga hayop, at mga gamit. Hindi pa sila nakakalayo sa bahay ni Micas, ay nalaman na ni Micas ang nangyari. Kaya tinipon niya ang mga kapitbahay niya at hinabol nila ang mga kalahi ni Dan. Sinigawan nila sila at lumingon ang mga ito at nagtanong kay Micas, "Ano ba ang nangyari at hinahabol niyo kami?" Sumagot si Micas, "Nagtatanong pa kayo. Kinuha niyo ang mga Diyos na aking ipinagawa pati ang pari ko. Wala nang natira sa akin." Sinabi nila, "Mabuti pang tumahimik ka na lang, dahil baka magalit ang iba naming kasama at patayin ka nila, pati ang pamilya mo." At nagpatuloy sila sa paglalakbay. Nakita ni Micas na hindi niya sila makakaya, kaya umuwi na lang siya. Pumunta ang mga kalahi ni Dan sa Laish, dala ang mga Diyos-Diyosan ni Micas, pati ang pari niya. Mapayapang lugar ang Laish, at panatag ang loob ng mga mamamayan doon na walang mangyayari sa kanila. Nilusob ng mga angkan ni Dan ang Laish, pinatay ang mga tao, at sinunog ang lungsod. Walang tumulong sa mga taga-Laish, dahil malayo sila sa Sidon, at wala silang Kakampink bansa. Ang lugar na ito'y malapit sa lambak ng Betrehob. Ipinatayong muli ng mga lahi ni Dan ang lungsod at tinirhan nila ito. Pinalitan nila ng Dan ang pangalan nito, ayon sa pangalan ng ninuno nilang si Dan, na isa sa mga anak ni Jacob. Ipinatayo nila roon ang Diyos-Diyosan ni Micas at kanilang sinamba. Si Jonathan na anak ni Gershom at apo ni Moises ang ginawa nilang pari. Ang mga angkan ni Jonathan ang naglingkod bilang mga pari sa lahi ni Dan hanggang sa pagkabihag sa mga taga-Israel. At habang ang tolda na pinagsasambahan sa Diyos ay naroon pa sa Shilo, ang Diyos-Diyosan ni Micas ay patuloy na sinasamba sa Dan.